Kapalaran ng Rabbit sa taong 2025. Magandang taon para sa mga nagbabalak ng negosyo. Ipagpatuloy ang mga pinaplano. Ang kasipagan at pagiging matyaga ang magdadala sa iyo ng magandang buhay, kaya mag-focus lamang. Ngunit iwasan ang paglabas ng pera sa hindi importanteng bagay. Kailangan maging matalino sa bawat hakbang. Mag-invest sa tamang grupo. Huwag padalos-dalos, maaaring may lalapit sa iyo at ika'y hihikayatin. Sa pag-ibig at pamilya ay stable. Panatag ang loob, kailangan laging maglaan ng oras sa minamahal upang maiwasan ang tampuhan. Painitin pa lalo ang pagmamahalan sa isa't isa. Sa mga single, ito na ang pagkakataon na mamili ng taong makakasama mo sa habang buhay. Sa kalusugan, iwasan ang sobrang pag-iisip. Maaaring yan ang magdudulot ng panghihina ng katawan. Mag-exercise para ma-relax. Ang lucky numbers ay 3, 4, at 6. Lucky colors ay black, pink, purple, blue, gray at red.